Hello po. Ha? Attorney Tam. Siguro naman kilala niyo ako. Yung mga bagong nanonood dyan, ako nga po pala si Attorney Tam, nagbabalik. Ilang buwang hiatus. Oh, maarte na ako ngayon, maarte na ako sa lugar ngayon. Gusto ko yung lugar ko maganda. Gusto ko yung background ko maganda. <laughs> Dito lang naman ako sa Quezon City. Pero hindi tayo magta-travel vlog, ha? Hindi natin pinag-uusapan dito yung lugar kung saan ako nagpupunta, di ba? Maganda, di ba? Oh. Ang pag-uusapan natin ngayon, isa na naman ang importanteng balita, balitang bayan. <laughs> Paborito ng lahat to, paborito ng karamihan to. Araw-araw nangyayari sa ano to, sa korte to. Ano? Amin laya. Amin laya. Anong ibig sabihin ng amin laya, attorney? Sana makalaya na ako. Amen. <laughs> Hindi yan yon, ha? Hindi ka nagdarasal dito. First and foremost, iisipin nyo kagad, arraignment. Arraignment ang tatandaan ninyo. Attorney, bakit arraignment ang iisipin namin pag sinasabi yung term na amin laya? Okay. Kasi, pag sinabi ko na amin, ibig sabihin nun, yung plea. Yung plea of G, plea of guilty. Yung guilty plea. Okay, kailan ka ba nagpi-plea? Sa arraignment. Ngayon, attorney, paano yung laya? San napupunta yung laya? Mamaya, teka, dahan-dahan lang, relax ka lang. <laughs> Amin, Tagalog lang yan ng guilty plea. Plea of guilty. O, di ba? Nag-plea ka ng guilty, umaamin ka. Kaya sinasabi natin dito, tandaan ninyo, pag ito ang amin laya ang pinag-uusapan, nasa arraignment yan. Ginagawa sa arraignment yan. Attorney, meron bang amin laya sa preliminary investigation? Wala. Bakit? Wala namang arraignment sa preliminary investigation. <laughs> Saan ba ginagawa ang arraignment? Di ba sa korte na ginagawa yan? Buti pa yung mga kriminal umaamin sa korte, no? Yung jowa mo, huling-huli mo na, ayaw pang umamin. <laughs> Okay. Para mas madali nyo maintindihan, magbibigay na ako kagad ng example. Okay? Yung talagang na saksihan ko, nakikita ko sa korte, sa mga hearing. Okay? Ito, recently lang to, kasi Independence Day ngayon, Wednesday, kahapon. Okay, kahapon, Tuesday. Hindi ko sasabihin ko saan korte, pero ang nangyari ganito. Vawc case. So, ang accused, normally, syempre, kaming mga lalaki, no? <laughs> Yung complainant, 18 years old, ha? Yung lalaki, 22 years old. No, bakit alam ko? Tinanong ko yung nanay ng accused, katabi ko eh. Katabi ko sa mga bench, na sa court. Okay na, nagkabati na sila during that time na nasa hearing na kami. Bati na sila nun, okay? In short, magkakasundo na sila. Nagsabi na yung complainant na 18 years old na babae na kay Piskal, nagsabi na siya na okay na sila, gusto na nila mag-ayos. O, di ba? Nasabi ko na, napanood niyo ba yung vlog ko na refund bail? Nagkwento ko ng ganyan. O, ngayon na naman, nasaksihan ko na naman kahapon. Ha? Kinausap nung PAO si accused. Siyempre, kliyente ni PAO si accused.
Oh, usap sila, blah, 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 blah. Hindi ko naintindihan, hindi ko naririnig syempre, hindi naman ako usyoso ron, di ba? Nakikita ko yung accused, umiiling. Parang ayaw niya. Okay, umiiling siya, gumagano siya eh. Ba't ako amin? Gumagano siya. <laughs> Yeah, gano'n, okay. So sabi ng PAO, nagsumbong kay judge, Your Honor, ayaw po pumayag ni ano eh, ayaw po pumayag ni accused eh. Ha? Parang ganun, sabi ni judge, ha? Ba't ba tayo pumayag? Uuwi ka na, ayaw pang umuwi, ayaw pang lumaya, sabi ni judge siya ganun. Di sabi ngayon ng accused, hindi, teka po, teka po. Paano po ba yun? Sabi ni judge, ganito, ha? Babasahan ka ngayon ng kaso, arraignment yun eh. Babasahan ka ngayon ng kaso mo, aamin ka sa mas mababang kaso. Vawc ang kaso mo, aamin ka sa slight physical injury, magpi-plea bargain ka. Sabi niya siya ganun. Kung aamin ka, ha? Sisintensyahan na kita ngayon, lalaya ka na. Sabi niya siya ganun, lalaya ka na. Attorney, ito nga yung tanong. Attorney, bakit lalaya? Aamin na nga siya, bakit palalayain ka agad ni judge? O, aamin na nga sa kasalanan eh. O, ito, ipapaliwanag natin. Kaya tayo nagbibigay ng example. Binilang, sabi ni judge, pakibilang ilang araw na ito nakakulong. Binilang. Lumalabas na 18 days na siyang nakakulong. 18 days. Ha? O. Ngayon, sabi ni judge, pag sinintensya kita, mga, sa experience ko ha, kadalasan, pag slight physical injuries, mga 5 days, 10 days, mataas na yung 15 days na nakita ko na slight physical injury. Pag sinintensyahan siya ni judge, kahit 15 days pa isintensya sa kanya, lampas na kasi 18 days na siya nakakulong eh. Oh, naget nyo? Kaya pag sinintensyahan na kagad siya, laya na kagad siya. Oh, di ba? Kaya sabi ni judge, pag sinintensyahan kita ngayon, makakauwi ka na, makakalabas ka na. Kasi 18 days ka na nakakulong eh. Oh, nagiget nyo? Attorney, bakit hindi na lang siya nag-bail? Tinanong ko yung nanay. Sabi ko, Nay, bakit hindi nyo piyansahan? Kawawa naman anak ninyo. 2 linggo, magtatatlong linggo, wala raw silang pampiyansa. Kasi ang Vawc, mataas ang bail ng Vawc, kulang-kulang 40. Oh, 30,000 plus. Kaya hindi daw nila kayang piyansa. Kaya nakakulong yung anak niya, ang tagal. O, di ba? Pero kung tutuusin, bailable naman yun. Kaya lang, di ba, sabi ko nga doon sa vlog ko na walang perang pampiyansa, hindi kayang, may mga tao na, may mga akusado na bailable ang kaso pero hindi kaya mag-bail. O, ganun din yung sitwasyon nitong lalaking to, yung batang 22 years old lang siya. Okay? Nung binasa sa kanya, binasa yung kaso niya, simple lang naman. Yung girlfriend niya, yung living partner niya, yung lip niya, nginungudgud niya sa ano, sa leche plan yung mukha. <laughs> Sinasabi ng korte ha, o binasahan siya, nginungudgud niya yung live-in partner niya sa leche plan habang kumakain sila. <laughs> Okay. So, pumayag na siya. Sige, judge, payag na, Your Honor, payag na po ako. Okay. Payag na raw siya na aamin na siya sa slight physical injuries na lang instead na sa violence against women and children. Kasi pag Vawc, Mahigit 6, mahigit 12 taon ang kulong nun. <laughs> So, slight plea bargain siya, slight physical injury. Okay? So, aamin siya, palalayain siya. Attorney, pinalaya na ba siya nung araw mismo na yun na umamin siya? Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam kasi hindi ko naman tinapos yung ano nila eh. 'Di ba? Sinabi ni judge, okay, laya na siya. Pero sabi ni judge, normally sinasabi ng mga judge dyan, sige, i-release immediately. The accused is ordered to be immediately released from detention, from jail, provided na wala siyang ibang kaso. O, hindi ko na alam kung tinignan ko may iba pa siyang kaso. O, hindi ko naman kilala yung batang yun. O, yun ang sinasabi ko sa inyo. Okay? Pero yun ang nasa order. Umamin siya sa slight physical injury, Vawc ang kaso niya, magpi-plea bargain na siya sa slight physical injury, laya na siya. Pag umamin na siya. Okay? Kaya, amin, laya. Okay? O, isa pang example, ha? Alam na alam to ng karamihan, ha? Yung mga nahuhuli ng sugal-sugal. Yung mga nahuhuli na nagkakarakrus, mga kara-ikrus, mga sabong-sabong, yung mga nare-raid. O, sasabihin ng mga iba, yung mga magulang, attorney, bumibili lang po ako ng toyo, inutusan lang ako bumili ng suka. <laughs> Yung problemado yung mga akusado dyan, yung mga magulang, kamag-anak, asawa, bakit? Dahil ang mahal ng piyansa niyan. Ang taas ng piyansa, 30 plus thousand, 36,000 to be exact. O, di ba? Ang laking halaga. Okay? So hindi nila mapiyansahan, wala silang pampiyansa, hindi makalabas. Ano ngayon ang nangyayari sa korte? Maniwala kayo araw-araw. 80-90% Pag ang hearing ko nasa MTC, laging meron ito. Okay? Yung may kaso nga na ganyan na sugal-sugal. Halos lagi ako nakakakita ng ganito. Attorney, naghahanap buhay kami ng maayos sa sabong. <laughs> Attorney, lumalaban kami ng patas, wala kami naargabyado sa pagsusugal namin. <laughs> Okay. Ilabag nga sa batas yan eh. Tama na kakadahilan, babasahan ka na ng kaso mo. Okay. <laughs> Minsan bago mag-hearing, tatanungin na sila, ikaw ano, may kaso kang sugal, ha? Ano, aamin ka ba? Ina-explain na sa kanila bago pa dumating si judge, bago magsimula si judge sa hearing, kinakausap na niya ang mga may kaso na yan ng sugal-sugal. O ano, aamin ka na lang ba? Kasi pag umamin ka na, dito sa korte namin, si judge, ano ka na, palalayain ka na. Tatanungin mo ngayon ako, attorney, bakit ganun? Aamin na nga sila sa pagsusugal, illegal yun, bawal yun. O, bakit palalayain pa sila ni judge? O, babasahin na, pag nandiyan na si judge, no? Arraignment, ganyan, ganyan. O, etong si Pedro, kaso mo, nahuli ka na ganyan, nagsusugal-sugal, ganyan, ganyan, nagkakara-ikrus ka, nung ganyan, ganyan, ganyan. Inaamin mo ba? Guilty po, inaamin ko na po, gaganon. Sisintensyahan na ngayon ni judge. Pag umamin sila, sisintensyahan sila ni judge ng ano, minsan fine lang. 1,000, 2,000. May pampera ka bang pambayad dyan ngayon? Nandiyan ba yung mga magulang mo?
Your Honor, nandito po. May pambayad ba kayo? Opo, sige po. Your Honor, wala pa po eh. O, bibigyan ko kayo ng 3 araw, 5 araw para ano ha, magbayad ng fine ha. Para makalabas yung anak ninyo. O, ganun. Pag nabayaran nila yung fine, o kaya minsan, may pambayad na kagad, mag-order kagad si judge na immediately release the accused. Unless, kung meron silang ibang kaso pa, may makitang may mga warrant pa sila sa ibang sa mga ibang korte. Kung wala, palalayain na sila. O, attorney, ito na nga, bakit nga, bakit? Sa Revised Penal Code kasi, pag tinignan nyo sa Article 13, ang tawag namin dyan is mitigating circumstance. Mitigating circumstance. Kakaiba, attorney, ano naman yan, ha? Oh. Eh, tingnan nyo lang sa dictionary, sa Google, meaning ng mitigating. Ibig sabihin ng mitigating, mitigate. Pinapababa niya, nile-less o bubaba. Ang alin, anong bababa? Ano yung magiging less? Yung parusa, yung sintensya. Para bumaba yung parusa. Ngayon, isa sa mga mitigating circumstances na yan, kasi circumstances kay marami yan, marami. Okay, isa dyan sa circumstances na yan, sa mitigating circumstances na yan, isa dyan is yung pag-plea of guilty o yung pag-amin mo. Dinagdag ko lang ha, mahabang, mahabang topic yan sa amin sa College of Law. Sisingit ko lang dito sa Amin Laya. Ano ngayon ang reason? Anong reason? Bakit? Attorney, bakit ganun? Aamin na nga sila, yung accused, eh, ile-less pa, bababaan pa yung sentensya sa kanila. Okay? Basic reason lang. Sabi ng, ang reason ng batas, bakit kasama sa mitigating circumstance ang pag-amin o ang mag-plead ng guilty during the arraignment is nakatipid daw ang gobyerno, ang state. Hindi na kailangan mag-exert ng effort para patunayan, para i-prosecute ka yung mga accused. Pinadali mo ang trabaho ng state. Okay? Kasi pagka hindi ka pag nag-plead not guilty ka, ano pa eh, hahaba pa eh. Kaya, applying that, yung mitigating circumstance, dito sa sinasabi natin sa sugal-sugal. So, dahil mababa na nga yung sentensya, aamin ka pa, mamamitigate pa, magiging fine na lang. Kaya pag umamin na sila, yung mga may kaso ng mga sugal-sugal, lagi yan, madalas yan. Pag sunod-sunod yan, dahil mababa lang yung sentensya dun sa kaso na yon, tapos sasabayan pa nila ng pag-amin, mitigating circumstance, ang gagawin na lang ni judge, ang sisintensya sa kanila is fine na lang, nawawala na yung kulong. Kaya, pag-amin nila, order si judge kaagad, sintensyahan sila, laya. Kaya nagkakaroon ng amin laya. Kung napanood niyo yung vlog ko dun sa 511, yung vlog natin na plea bargaining, probation, probation granted, paano ba mag-plea bargain? O yung mga vlog na yan. Paano nag-a-apply yung amin laya sa Ang bigat nito, drugs case. Oh, panoorin niyo yung 511. Pero ito, hahapyawan ko ng mabilisan. Kasi yung iba, no, ang kaso nila 511. Okay? Pag nag-plea bargain sila, magpi-plea bargain na sila sa mas mababa, Section 12. Instead na 5, no bail, at saka yung 11, mabigat din yan, aamin sila sa 12. Pag umamin sila sa Section 12, sisintensyahan sila ni judge ng kadalasan 1 year and 6 months. So parang 18 months. Mga 18 months. Karamihan dito sa mga to, more than 2 years nang nakakulong. <laughs> Di pag umamin ka na, pag nag-plea bargain ka na, laya. Di ba? Kasi 18 months ka lang sisentensyahan eh, ni judge eh. Eh yung iba, more than, ano na, more than ilang buwan na nakakulong. <laughs> Atty, bakit yung iba hindi pa more than 2 years nakukulong eh, nakakalaya na. Ito ang sitwasyon. Sa mga drugs case to, mabigat to, pero nakakalaya, amin laya. Ang ginagawa nila, pag nasintensyahan sila ni judge ng Section 12, mag-a-apply sila ngayon ng probation. Kasi pasok sa probation eh. Pag apply nila ng probation, sasabayan nila ngayon ng bail. Kaya nakakalabas. Ayan ha, oh, basic. Ha, pinaliwanag ko sa inyo para hindi na kayo nalilito. Sa akin nyo lang maririnig yan. <laughs> Baka sabihin niyo, Atty, ayos ha, di pa, pwede na pala akong gumawa ng kalokohan, tapos mag-ano lang ako, magpi-plea guilty lang ako. <laughs> Gaga, hindi nag-a-apply sa lahat yun. No? Unang-una, ang plea bargain, ha? Kailangan ba ng ano? Kailangan ba ng approval ng complainant sa nung prosecutor pag nagpi-plea bargain? Oo naman. Nakasalalay sa kanila yan kung papayag sila. Okay? So kahit ano pang kaso mo, murder, mga homicide, mga physical injury, pwede kang mag-plea bargain dyan, pero yun ay kung papayagan ka, kung papayag yung complainant. Hindi lahat sa lahat ng pagkakataon pumapayag yung mga complainant. Oh. At saka hindi rin porkit nag-plea bargain ka at pinayagan ka, eh amin laya ka na. No. Hindi sa lahat ng pagkakataon ganun. Okay? Kaya ang pinapaliwanag ko sa inyo ngayon, yung mga example lang ng umaamin at napapalaya. In-explain ko sa inyo kung bakit may term na amin laya. Alright? Okay, so I hope po may natutunan na kayo sa topic natin ngayon. Alam niyo na yung, naintindihan niyo na yung amin laya. Oh. Sinabay ko lang sa araw ngayon, Independence Day. So happy Independence Day. Sana po eh, naging independent na rin po kayo, nakalaya na ho kayo sa inyong mga toxic relationship. <laughs> Okay, God bless po ah. Ciao!